Kumusta mga kasaliksik? Ang kalikasan ang siyang nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pero alam mo bang meron ding binibigay ang ating inang kalikasan na maaaring kumitil ng ating buhay? Kaya mula sa bagyo ng mga insekto hanggang sa bubuyog na pumapatay ng tao, ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang pangyayaring magiging dahilan para katakutan mo ang kalikasan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Swarm. Alam mo ba na mayroong isang kaganapang nangyayari sa iba't ibang panig ng ating planeta kung saan ang mga insekto ay tila ba nagiging isa ng bagyo? Ito ay ang tinatawag na swarm o yung pangkat ng mga insekto kagaya ng mga tipaklong, locust, putakte at iba pa na sinasabing lumilipat ng kanilang tirahan kung kaya't sabay-sabay silang kikilos o lilipad papunta sa isang lugar. Nasa kasamang palad ay nagiging dahilan naman para masira ang lahat ng kanilang nadadaanan. Ang peligro na dulot ng ganitong klase ng bagyo mula sa mga insekto ay talaga namang mapapakita ng nakuha ng video na ito, kung saan kahit pa ang isang sasakyan ay gumigewang-gewang at napapagalaw matapos matamaan ng hindi mabilang ng mga insekto na dahil kadalasan ay nangangagat pa ng balat ng mga tao ay hindi na talaga katakataka pa kung bakit isa ito sa pinakaayaw maranasan ng kahit na sino. Number nine. Danakil Depression. Merong mga lugar sa ating planetang ginagalawan na kahit pa sadyang nakamamangha at kay ganda sa ating mga mata ay hindi pa rin gugustuhin mabisita ng kahit na sino, kung saan ang isa na rito ay ang Danakil Depression sa bansang Ethiopia na matatagpuan sa ibabaw ng tatlong nagkikiskisang tectonic plates na naging dahilan para labis na mag-init ang temperatura ng kalupaan sa lugar. Dahil din dito ay mayroong mga tumutubong maliit na bulkan sa Danakil Depression na naging rason kung bakit sadyang naging mainit at acidic ang tubig sa lugar. Kung kaya't kahit na meron itong magandang tanawin mula sa malayuan, ay mainam na lamang na hindi natin ito tignan ng malapitan. Number eight. Peligrosong puno. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang mga puno na isa sa pinakasumisimbolo sa ating kalikasan ay maaari ding maglagay sa atin sa kapahamakan? Ganito na lamang ang makikita sa nakuha ng video na ito, kung saan habang binabaybay ng isang sasakyan ng kalsada ay bigla na lamang tumumba ang mga dambuhalang puno na kung sakaling nadaganan siya ay talaga namang magdudulot ng matinding disgrasya. Kung kaya't pasalamat na lamang daw ang nagmamaneho ng kotse na ito na hindi siya nabagsakan ng kahit na anong puno. Ayon sa pag-iimbestiga ng mga otoridad ay meron na daw mga kaso sa ating kasaysayan kung saan ang mga tao ay nabagsakan ng mga puno na dahil sa mabilis at biglaan kung mangyari ay sadyang mahihirapan daw maiwasan o matakasan ng kahit na sinong minalas na kanilang nabagsakan.
Number seven. Dead Man's Fingers. Kung makikita mo ang kakaibang kabati na ito na kung tawagin ay Dead Man's Finger, ay sigurado ko na maiintindihan mo na lamang kung bakit naging ganito ang kanyang pangalan. Dulot na hindi na talaga maitatanggi pa na mukha siyang daliri ng mga patay sa kadahilan ng itim ang kulay ng mga ito at magkakakumpul pa na parang kamay ng isang taong tila ba bumabangon muli sa kanyang hukay. Ang mga dead man's finger ay kadalasang matatagpuan sa tabi ng mga patay na puno, kung saan dapat lamang daw sila hayaan at pabayaan, dulot na sadyang nakalalason ang kabuting ito na kung sakaling makain ng kahit na sinong tao ay hindi maitatangging mabilis na magiging dahilan ng kanilang kamatayan. Number six. Hickory Horned Devil. Bumalik naman tayo sa usapin ng mga insekto, kung saan pag-uusapan naman natin ang kakaibang nilalang na ito na para bang isang ordinaryong caterpillar na mayroong sungay at tila ba matinik na pangangatawan na hindi maitatangging nagbibigay sa kanya ng nakapangingilabot na itsura. At ito ay ang Hickory Horned Devil na maliban sa kaibahan ng kanilang itsura kumpara sa mga ordinaryong caterpillar ay higit na mas malaki din ang kanilang sukat kumpara sa iba, kung saan sinasabi na kaya nilang mas lumaki pa kaysa sa ating mga palad na talaga namang magpapatayo ng balahibo ng kahit na sinong tao. Kahit na mayroong itsura ang Hickory Horned Devil na talaga namang magpapatili sa madaming mga tao, ay sinasabi ng mga eksperto na maamo ang hayop na ito at hindi agresibo, kung saan ang kanilang nakapangingilabot na itsura ay ginagamit lamang nila para takutin ang ibang mga hayop na maaaring umatake at magtangkang kumain sa kanila. Number five. Snapdragon Flower. Kung kinilabutan ka na sa kabuting Dead Man's Finger ay sigurado ako na mas tatayo ang balahibo mo kung makikita mo ang halaman na ito na kung tawagin ay Snapdragon Flower. Dulot na kung sakaling buhay ito ay mayroon siyang napakaganda at makulay na itsura. Siguradong kukuha ng atensyon ng madaming mga tao. Ngunit kung sakaling mamatay ito ay mayroon naman siyang nakapangingilabot na itsura na sisindak sa lahat. Sa kadahilanan kung sakaling malanta ang Snapdragon Flowers ay magmimistula silang mga bungo ng tao na nagpapakita lamang daw kung bakit maingat ang pangangalaga ng mga nagtatanim nito sa kanilang mga halaman upang hindi sila mamatay at maging ganito ang itsura. Number four. Fire Wheel. Sigurado akong pamilyar ka na sa delubyong kung tawagin ay buhawi o ipo-ipo. Pero alam mo ba na pwede ding magliyab o mag-apoy ang peligrosong pinomena na ito? Ito ay ang tinatawag na fire wheel. Napasalamat na lamang daw tayo na nananatili lamang ang isang sukat dahil sa imposible itong lumaki pa nang hindi nawawala ang apoy. Kung kaya't mainam na lamang daw na kung sakaling makita natin ito ay hindi na natin siya lapitan at pakialaman pa, kung saan dapat na hayaan na lamang natin itong mamatay at matapos para wala na din taong mapahamak pa.
Number three. Desert Mirage. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na maliban sa matinding init ng disyerto, meron ka pang isang kakaibang pinomena na dapat katakutan at ikabahala kung sakaling mabibisita ka sa mga lugar na ito? Ang pinomenang ito ay ang tinatawag ng mga eksperto ni Mirage, kung saan ang init daw mula sa disyerto ay siyang nagiging dahilan para mag-hallucinate o magulo ang isip ng mga taong naglalakad sa mainit na lugar na ito, na madalas nagiging rason kung bakit iniisip nila na nakakakita sila ng mga anyong tubig kagaya ng ilog o lawa sa gitna mismo ng disyerto. Dahil daw sa mirage ay maraming mga tao ang namamatay dahil sa namamali sila ng direksyon na nilalakad na hindi maitatangging mas lalo lamang pumapagod sa kanila. Number two. Amazon Rainforest. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang Amazon Rainforest ang isa sa pinakakilalang lugar sa ating planeta. Dulot na isa ito sa pinakanapupuno ng mayabong na kalikasan at iba't ibang mga nilalang na dito lamang matatagpuan. Pero alam mo ba na kahit na popular ang kagubatan na ito sa mga tao, ay sadyang kakaunti pa lamang daw ang porsyento na napag-aaralan patungkol dito? Ito ay dahil sa ang loob ng Amazon Rainforest ay pinamamahayan ng iba't ibang mga nilalang, nakasabay pa ng mga tribo ng tao na maaaring maging agresibo sa kahit na sinong sumubok na pumasok sa kanilang teritoryo, kung kaya't hinahayaan na lamang sila ng mga eksperto, kung kaya't paunti-unti lamang ang nadadagdagan na kaalaman patungkol sa misteryosong lugar na ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang dambuhalang pupa o cocoon na ginagawa ng mga caterpillar bago sila tuluyang maging isang paru-paro. Ngunit ang sadyang kakaiba patungkol dito ay ang kanyang dambuhalang sukat na makikitang mas malaki pa kumpara sa ulo ng mga tao. Kung kaya't hindi na raw tayo dapat magulat pa kung sakaling lumabas mula rito ang isang dambuhalang insekto na merong malahiganteng pangangatawan. Number one. Killer Bee. Ang mga bubuyog ang isa sa pinakakinatatakutang insekto sa ating buong planeta. Dulot na meron silang mga stinger na hindi maitatangging masakit kung sakaling itusok nila sa atin. Pero alam mo ba na may mga uri ng bubuyog na hindi lamang kayang magbigay sa atin ng matinding sakit, kundi maaari na ding maging dahilan ng ating kamatayan? Ang mga bubuyog na ito ay ang mga killer bee na ayon sa pag-aaral ng mga eksperto ay hindi raw tinatantanan ang kanilang mga biktima, kung saan paulit-ulit nila itong tutusukin at bibigyan ng kanilang kamandag na kalaunan ay magiging dahilan para mamatay ang kahit na sinong minalas na lumapit sa kanilang teritoryo. Kung kaya't hindi na raw nakapagtataka pang isipin na marami ng mga kaso patungkol sa mga namatay na tao na minalas at inatake ng mga bubuyog na ito.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang kahit pa ang ating kalikasan na siyang nagbibigay ng ating pangangailangan ay pwede ring maging dahilan para sa ating kamatayan. Kung kaya't dapat na lagi tayong pamilyar at may alam sa tuwing lumalabas tayo sa ating mga tahanan. Kaya para sa iyo, alin sa mga pangyayaring ito sa ating kalikasan ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.